Magandang gabi po sa inyong lahat. Muli tayong tinitipon ng ating hindi lamang debosyon sa Mahal na Birhen ng Peñafrancia, kundi ng ating pakikiisa sa mga kapatid nating Bicolano, mga kapwa nating deboto ng Mahal na Birhen ng Peñafrancia. Ngayon tayo nasa ikalawang gabi ng ating Triduum patungkol sa paghahanda sa kanyang kapistahan sa darating na linggo. Ang ating pong ebanghelyo ang siyang karugtong ng kwento ng babaeng makasalanan na siyang ating napakinggan kahapon. Kwento hindi lamang ng pagpapatawad, kundi kwento rin ng pagtanggap. Kwento ng pagpapagaling na kanyang natanggap mula kay Jesus. At ngayon, sa ating kwento ngayong gabi, natunghayan natin ang iba pang mga kababaihan na sumama, sumunod kay Jesus upang matulungan si Jesus sa kanyang misyon, sa kanyang nakaliligtas na gawain. Iba't ibang mga kababaihan na marahil ay nakatanggap din ng pagtanggap mula sa ating Panginoon. At sigurado, natitiyak ko, nakaranas po ang mga babaeng ito ng pagmamahal at pagpapatawad. At dahil sa kanilang naranasan, dahil dito, nabigyan po sila ng bagong pag-asa, nabuhayan ng kalooban, napagkalooban ng bagong buhay at pagkakataon. At dahil sa kanilang natanggap, naranasan mula kay Jesus, nagpasyang sasamahan ng Panginoon sa kanyang misyon. Kapansin-pansin na maikli po yung ating ebanghelyo, pero sagana sa maraming kapupulutan ng aral at kwento. At sabi po sa huling bahagi, ang ipinantutustos sa mga pangangailangan ni Jesus at ng mga alagad ay mula sa kanilang sariling kakayahan. In short, mula sa kanilang sariling bulsa. And that is, my dear friends, the message of the gospel. The mark of a true disciple is generosity. Ang pagiging bukas palad ang siyang tanging tanda o marka upang makilala ang tagasunod ni Jesus. Kaya maliwanag, imposibleng manatiling tagasunod ni Jesus ang isang taong madamot. Imposibleng manatiling tagasunod ni Jesus ang taong nakasarado ang mga palad. At ang pagiging bukas palad po, hindi lamang nangangahulugan ng pagbibigay ng material na bagay.
In fact, we can also be generous with our time. We can also be generous with a simple smile. Ito, paalala ko po ito sa mga sakristan na pwede ko rin po maging paalala sa ating lahat. Anong sabi ko sa mga sakristan? Pag mahaba, pag hindi kagwapuhan, huwag magpapahaba ng buhok. At uulitin ko, pag hindi kagandahan, pag hindi kagwapuhan, huwag sisimangot. O di ba nag-smile kayong lahat? Totoo, totoo po. Abay, minsan makakakita po kayo ng tao, alam niyo po yan, simpleng ngiti, ang damot-damot. Hindi pa pera ang pinag-uusapan ha, ngiti pa lang yan. Nakapaggigising sa buong umaga, sa umaga, parang utang na loob pang ginising sila ng Diyos. Pinagtakluban ng langit at lupa. Gayong hindi naman maganda. We can be generous with our simple smile. We can also be generous with our compliment. May mga tao, aminin natin yan, wala na nga masabing maganda, naninira pa. Wala na nga masabing okay, puro pangit pa ang lumalabas sa kanyang sinasabi. And that, my dear friends, is the message of our gospel this evening. The mark of a true disciple of Jesus is the mark of generosity. Hindi maaari, imposibleng manatiling tagasunod ni Jesus ang isang taong madamot. Kaya nga po, tamang-tama sa pangalawang gabi ng ating Triduum. Ang mahal na Birhen ang siyang unang halimbawa ng pagbibigay ng kanyang sarili. Nang sinabi ng mahal na Birhen, "Narito ang alipin ng Panginoon, maganap nawa sa akin ang iyong sinabi." Sa kabila ng hindi maunawaan, sa kabila ng maraming katanungan, buong pusong pinagkaloob ng mahal na Birhen ang kanyang sarili upang mapaglingkuran ang Panginoon. At ngayong gabing ito, sa ating pagtitriduum, sa ating paghahanda sa kapistahan ng mahal na Birhen, ito rin po ang paalala po sa atin. As devotees of Inang Peña, as disciples of Jesus, we should always strive to be generous. Alam niyo naman po, no? Pumunta ako sa birthday ng aking pamangkin, no? Si Amara. At alam niyo, si Amara yung larawan ng kabutihan ng Diyos, hindi lamang sa aking kapatid, kundi sa aming buong pamilya. Aba, yung ngiti po ng nanay ko, nung malaman kong nalaman niya, magiging lola siya. Yung po yung ngiting nakita ko nung naging pari ako.
Sa simpleng pagkakaroon lamang ng apo, napasaya namin, napasaya ng Diyos yung aming mga magulang. Kaya alam niyo, kapag nakikita ko po si Amara bawat gabi, no, lagi po kami magka-FaceTime. Siya po yung lagi nagpapaalala sa akin, hindi lamang na mabuti ang Panginoon, hindi lamang dininig ng mahal na Birhen yung aking panalangin. Tandaan ninyo yung aking kwento? November 25, nang dumating ako dito at sa unang gabi ko sa ating parokya, kinausap ko ang mahal na ina. Sabi ko, masama po yung loob ko. Ang dami ko pong kilalang alam kong magiging mabuting magulang, pero hindi napagkalooban ng anak. At lalong sumasama po yung loob ko, sabi ko, dahil ang dami ko rin pong kakilala na pwede kong sabihin, sana hindi na lang naging magulang to. Kaya alam nyo, nung gabing iyon, tatlo po yung pinangako ko. Magpapakabait po ako. <laughs> Maniwala kayo, pinangako ko yan. Nagsisikap naman ako maging mabuti at mabait. Pangalawa, sabi ko, magsisipag po ako bilang kura paroko ng parokyang ito. At pangatlo, ipapakilala ko po kayo, isang pamangkin lang, isang anak lang para sa kapatid ko. And the rest was history. Yung pong pinalangin ko, no? Nagkaroon ng katuparan, isang taon na si Amara, na bunga ng panalangin at kabutihan ng mahal na ina. At yung aking ginagawa po ngayon ay laging pagtanaw ng utang na loob. Nagsisipag ako hindi dahil mayroong Amara. Nagpapakabait ako hindi dahil may pangako. Nagpapakabait, nagsisipag, sapagkat ito ay isang pagtanaw ng utang na loob sa pagiging bukas palad ng Panginoon sa aming pamilya. At ito po ang siyang aral sa atin ngayong gabi. Una, walang Katolikong madamot. Sapagkat una tayo nakaranas ng kabutihan ng Diyos. Natuto lamang tayo magbigay sapagkat naranasan natin kung paano ang mapagkalooban. At ang paraan ng pagbibigay ay paraan ng pagtanaw ng utang na loob sa Diyos na siyang unang naging mabuti para sa atin. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, kung meron man tayong isang panalangin na pwedeng ibulong sa mahal na Birhen, tulungan po niya tayong maging bukas palad kagaya ng mahal na ina.
Tulungan po tayo ng mahal na Birhen na ibukas ang ating mga palad, hindi lamang sa pagkakaloob ng material na bagay, kundi maging bukas palad sa pagbibigay ng tulong, lalo pat higit sa mga taong higit ang pangangailangan. Kaya sa pagpapatuloy po ng ating pagdiriwang, no, yun po yung biyayang hingin po natin. Ang tunay na marka ng tagasunod ni Jesus, bukas ang mga palad. At ang tanging paraan upang maipakita ang pagiging bukas palad ay ang patuloy na pagtanaw ng utang na loob sa Diyos na siyang pinagmumulan ng lahat ng kabutihan. Amen.